Yo, what's up mga kabayan? So ngayong araw mga kabay, ah, kanina pala galing kami sa ano mga kabayan, sa New Star, sa ano, sa mall ba? Galing kami nun sa ano, sa New Star. Tapos ngayon, ah, ang sadya namin talaga doon una, galing kami ay pumunta kami ano, magbabayad kami ng ano, ah, <clears throat> tubig doon. Kaso nga lang sarado kasi nag may team building daw. So bukas pa sila mag mag ano, magbubukas. So ngayon, dumiretso kami doon sa ano, ah, sa New Star. <clears throat> Ang sadya talaga namin doon, mga bili lang kami ng mga ano, mga kailangan sa bahay. Tapos ngayon, nakita namin yung ano, mga yung paliguan na ano, yung parang swimming pool na ano, na malaki. Tapos ngayon, bumili kami, kaso nga lang yung isang malaki doon, out of stock. Ang napili lang namin, mas maliit pa doon, kaya yun lang yung may available. Yun lang, yun lang yung nabili namin. Kaya ngayon, ayun, nag ano, nilagyan namin ng tubig. Kanina pa yun, hindi pa napuno yung tubig. Ay, hindi pa napuno, hindi pa napuno yung tubig. Hindi pa napuno yung ano, yung swimming pool na ano, na ano, ewan ko basta swimming pool. Ayan sila oh. Ayan sila. Ayan si Commander.
Abnormal, oh.
Ayan mga kabay. Ah, itong ano na yan mga kabay, pang swimming, pang bata lang talaga yan. Eh no choice. Siyempre mainit yung panahon. Yung ano, yung asawa ka lang muna, tsaka yung si ano, ayan, yung anak ko. Ito yung mga audience, yung mga anak ko, ayan, tsaka yung may guest kami. Yung kapit, kaibigan ni ano, Georgina. Hello. Pangalan mo? Naiya siya mga kabayan. Ayan sila. Mamaya na lang sila mga kabayan kasi di tayo mag, hindi sila magkakasya eh.
Magbababad kami mamaya hapon.
Siyempre ako maliligo ako doon. Hindi ako magpapahuli kay sobrang init. Sobrang init mga kabayan. Ayan oh. Woo! Tapos bumili kami ng ano, merienda mamaya. Ah, merienda merienda kami pagkatapos.
Ang pera mo, tubig. Ano ba mo?
Yun.
Tatapon mo to.
Ayan mga kabay, magbanlaw tayo kasi sobrang init, maligo na tayo.
Ang kapo ba nasan? Ang kapo!
Sinapi na namin ng ano mga kabayan, yung tawag nun, foam para hindi ano, nagbabounce lang ba, hindi na hindi na tinik, hindi na bubutas.
Magsabong ka. Oo, ang gano'n ba dito? Ang tapang ng sabon.
Kati.
Ganyan ka lang, oh.
<laughs> Oh, no, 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 no. <laughs>
Masisira talaga ito, tingnan mo lang.
Masisira.
Kapkapin mo, oh, nakaano, may mga ano, matutulis.
Di nga talaga magkaso mga kabayan.
Ganyan ka, oh.
Ah.
Namamatay ano kaya ako?
Baliktad lang naman, baligtaran.
Huwag mong daganan masyado dito kaya nabibinat yan.
Na may sugat si Papa.
Uy, may si... May matulis ka ata na bagay. Masasabit yan.
Sarap maligo, magbabad. Tara dito. Ligo tayo. So mamaya sila naman mga kabayan, yung mga anak ko.
Ay, hindi kami kasya.
Pati sila Tina. Eh, siyempre, kailangan natin mauna kasi mga ano tayo, mga bida tayo.
Tingnan mo, kinaanuhan niya.
Umuuna to.
Hayaan mo siya, hindi siya nakikinig. Kabigat-bigat pa naman yan. Pag sobra nga malikot, pagtatalon-talon.
Okay na. So mga kabay, ah, paano kami?
Gio, dyan ka lang ha.
Pataasan ng ano, ah, hangin.
Ano ka, tausa ng hangin?
Pataasan kami ng ano, kung sino yung mauna sa amin, yun yung ano.
Pautok. Si Gio, alis Gio.
Pataasan kami ng ano, lulublob kami kung sinong ma mauna yung aangat.
Pautukan.
Dito, dali. Isa ha, bilang ha.
Pautukan kami, pautukan.
Isa!
One, two.
Dalawa! Tatlo! Apat.
Nga, oh.
Sige na, one, two, three.
Three! Ondo. Umano si Papa tumaas?
Kaya ka! Nakita kita!
Papa tayo ah!
Nakita Nakita kita!
Nga!
Kita! Kita! Madaya ka! Natalo siya, natalo!
Ano?
Natalo! Ah, madaya ka! Tumaas ka! Wala, sila ay sunog na!
Kani, kaya nga eh.
Ay, sila ay sunog na! Sabi ko, wala, ang lakas pa naman yun.
Tingnan mo doon.
Sabi ko, ala, ba't nangangamay sunog?
Doon, ay alam mo dito.
Madaya siya!
Madaya, sino madaya?
Nakita kita, nakita kita, nakita kita, lumublob ka dyan. Mm. Di ba, Tina, no? Tina?
Ulit, sige, ulit, ulit.
Oo. Oh, tama na, yun na yun.
Ay, maano yan?
Stop na yun, yun na yung katibayan.
So ayan na mga kabay, tapos na tayo maligo. Yung mga chikiting na naman. Yung mga chikiting na naman yung naliligo ngayon. Ayan sila oh. Tuwang-tuwa mga kabay. Tuwang-tuwa. Ayan oh. Dandahan lang kayo.
Naman yan, nabubutas yan.
Mabubutas yan. Kakabili lang natin yan.
Ha? Ayaw.
Ang happy ko ngayon kasi. Mama! Ang Ang dali ko.
Mainis ako, tanggalan ko tubig.
Sakto lang pala sa pa ako eh. Alis po sa ako sila Tina. One, two, three. Oh. Oh, yes! Ah! Wala! Namula na mata ko? Eh, kasi dumidilat si Gio sa may ilalim eh. Ah! Matagalan tayo!
So tara mga kabay, magbanlaw tayo. Magsabon tayo sa katawan ko.
Tanggalin mo na si Gio.
Gio!
Hindi na gusto niya.
One, two, three, go!
Gio! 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 Hoy, dito na. Dali na.
Si Tina! Oh! Ah.
Dali na.
Tina! Nakita ko mukha mo nakakatawa.
Tara na ba?
One, two, three, go! Ako mas matagal!
Dito na. Magbanlaw. Tara na. Tara na ba? Tara na. Dali na, dali na. Tama na yun.
Oh, mas matagal ako kaysa sa'yo.
Dali na.
Sige!
Tara na.
Papa, nilulunod ako!
Ayaw niya, ayaw niya.
Ba't ako? Si Tina?
Ayaw niya mga kabayan. Ayaw niya.
Nasa uli ang pagsisisi ang pag may lagnat o guna. Ipapukpok ata.